Pito na payo mula sa Surat Al-Hujurat, huwag mong isipin may nagawa ka na. Huwag mong iisipin na may nagawa ka na at naiambag ka na para sa Islam. May mga ganitong klase, ang dami-dami ko nang nasadaka. Ilang masjid na yung napagawa ko. Ilan yung napapakain ko tuwing Ramadan, lalong-lalo na yung mga yatim. Akala mo may nagawa ka na. Akala mo laki-laki na nang naiambag mo. Ako ang dahilan kung bakit nagkaroon ng ganyan dyan. Kaya ang ikapitong payo, huwag mong iisipin na may nagawa ka, naiambag ka. Ang dami-dami kong napasyahada. Kilalang kilala na ako magmula noon, hindi ko na mabilang sa mga daliri ko ilan napasyahada ko. La hawla wala quwwata illa billah. Sabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Yamunnuna alayka an aslamu, qul la tamunnu ala islamikum, balillahu yamunnu alaykum an hadakum lil iman in kuntum sadiqin." Sabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, kanilang itinuturing ito bilang kabutihang loob sa iyo, ya Muhammad. Kasi sa panahon ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, may mga yumayakap ng Islam, may mga nagsashahada. Pero ang dahilan nila bilang kabutihang loob para kay Propeta sallallahu alaihi wasallam. At nangyayari yan ngayon, dahil sa iyo, yumakap ako sa Islam. No? Akala niya, ang dami-dami nang naiambag sa tao na ito. Kaya sabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala bilang warning sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sabihin mo ya Muhammad sa kanila, huwag ninyong ituring ang inyong pagyakap sa Islam bilang kabutihang loob sa akin. No? Bagkus ang Allah ay naggawad ng kabutihang loob sa inyo na kayo ay kanyang pinatnubayan tungo sa paniniwala, kung tunay nga kayo ay makatotohanan. Ibig sabihin, kapag nakapagshahada ka, hindi dahil sa ang galing-galing mo magsalita. Nagshahada yun dahil sa gabay ng Allah. Huwag mong iisipin na kailangan magpatawag tayo ng ganitong klaseng speaker kasi kapag siya talaga yung nagsasalita, libo-libo talaga yung nagsashahada. Huwag. Huwag iisip natin na sobrang tindi na ng, kumbaga, kung hindi dahil sa tao na ito, hindi mag-shahada yung tao na ito. Hindi. Ang gabay ay para sa Allah Subhanahu wa Ta'ala at wala sa kamay natin. Kahit gaano ka pa katindi magsalita, huwag mong iisipin na mayroon ka ng matinding naiambag para sa umma na ito, para sa Islam.